Pakboi, ngayon nararamdaman mo na yung naramdaman ko noon.
Makulab. Kasi iniwan ako ni Pakboi yung sumikat. Kaya deserve.
Ayun lang, ano. Ano masasabi mo kay Pakboi?
Ay, putang na Paps, issue yan, Paps.
Oo. Nandito tayo ngayon sa Artista Van at may event kami pupuntahan ngayon. Pero bago yon, tanungin muna natin sila kung ano masasabi nila kay Pakboi. O yan, game. Nandito kami sa Artista Van ngayon. Interview natin sila. Paps, una ka na, Paps.
Ano ba tanong, Paps?
Ano masasabi mo kay Pakboi?
Ay, putang na Paps, issue yan, Paps.
Oo.
Ano masasabi ko kay Pakboy?
Pakboi, kasi di ba sa mga issue na lumalabas ngayon.
Patay na ba?
Gago, hindi pa patay.
Ay, ba't ba tinatanong niyo si Pakboi? Di ba?
50-50.
Hindi kasi nga si Pakboi parang malungkot ngayon.
Ay, yung ano ba?
Kasi may nakita mga video, may mga video mga lumalabas ngayon kay Cherry White tsaka kay Basta Boy Tapang.
Ay, ang masasabi ko lang kay Insan Asian Pakboi, hindi ko kasi alam kung, hindi ko alam, Paps, ang totoong istorya, Paps, kasi eh, pero ganito na lang, kung ano man yung pinagdadaanan ni Asian Pakboi, pinsan, lagi mo tatandaan, andito lang ang buong Team Bugok para sa'yo.
Eh nga, sa comment section, madaming nagsasabi na bumalik na lang siya sa atin. Payag ka ba if ever mangyari yun?
Abi, oo naman, always welcome yun!
Oo? Ikaw, Bes, ano masasabi mo?
Ako ano, yung nangyayari kay Pakboi, ano, sana wag siyang magtago. Kumbaga, mag-vlog pa rin siya kasi marami pa rin mga oo, marami pa rin naman nagmamahal sa kanya kahit nagka-problema sila siguro Cherry White.
Oo nga, sayang ano.
Pero hindi naman natin kasi alam yung totoong istorya kung ano talaga yung nangyari. Pero respetuhin na lang natin yung mga desisyon nila kung bakit ayaw nila magsalita sa social media, kung ano yung naging problema.
Oo nga.
Pero masabi namin kay Pakboi kasi naging pamilya namin siya, pamilya pala namin. Kumbaga, mag-vlog pa rin siya, huwag siyang masyadong ma-stress, gano'n. Kasi pogi siya, siya nga pinaka-pogi sa buong Team Bugok.
Oo nga.
Yeah!
<laughs> Eh, Bes, payag kang bumalik siya sa atin.
Thank you for the... Oo, basta ano, tigilan lang niya.
Welcome siya, ano.
<laughs>
<laughs> Gago. <laughs>
Tigilan lang niya pambababae.
Oh, yung pabababae niya, ano. Ikaw, Bayaw?
Ha?
Ano masasabi mo, Bayaw?
Ha?
Ano masasabi mo kay Pakboi?
Eh, lubay may droga.
<laughs>
Kaya ka nagkakaganyan, ayaw, sinabi ko. Nadampot ka na, di ba? Na-set up ka na.
Gago, di sa Pakboi yun.
Hindi ba si Pakboi yun?
Hindi ka mukha lang yun.
Hindi ko kasi alam yung issue.
Ayun nga, yung ano. Kasi daming nagsasabi na malungkot si Pakboi ngayon kasi nga naglalabasan yung video ni Cherry White tsaka ni Boy Tapang, Bayaw.
Eh, ganun talaga, parang ano lang yan. Tao nagsasawa rin, parang kahit araw-araw lechon yung ulam mo. Nahanap ka rin ng ano.
Ah. Ibang potahe, Bayaw.
Hanap ka ng ano, bulok, ganun.
<laughs> Gago.
Kaya pala sabi ni Bayaw, ano, sawa na raw siya sa buto-buto.
<laughs> Gago.
Eto, buto-buto si Chinchin.
Bayaw, sawa ka na.
Diba?
Gago.
Ah, kaya pala tayo. Ako nga, sasawa rin sa maliit eh.
Ay, gago. Nagsasawa sa maliit.
Pero I chose to stay.
Feeling virgin.
Eh, bayaw.
Ha?
Payag ka bumalik sa atin si Pakboi.
Ay, wala naman akong notice eh. Yung nagsabi, yung leader namin eh.
Yung leader.
Pero kung ako leader namin, hindi.
<laughs> Gago. Gago ka, sama talaga.
Welcome siya sa ano, BJMP.
<laughs> Gago. Gago ka talaga. Ito naman, Ading, ano masasabi mo kay Pakboi?
Nako!
Oh, dating ka-love team.
Oo!
Kalapit mo yun, oh.
Alam mo, matanda na si Pakboi. Nagawa niya ako iwanan eh.
99 na siya, no?
Na ano na yun? Kumbaga, <laughs> karma.
<laughs> Karma, gano'n.
Na-serve?
Pakboi, kaya nararamdaman mo na yung naramdaman ko noon.
Ayan!
Ayan, grabe yun, ano.
Awit.
Parang karma, ano.
Hindi, pero ano, kaya naman niya siguro yun. Basta wag lang niya papatulan yung mga nagsasabi sa kanya yung mga bashers. Dahil si Pakboi mahilig pumatol sa mga bashers yan.
Ay, oo.
Hayaan mo lang sila. Kung ano lang yung binibigay sa'yo ng Diyos araw-araw, yun lang yung gawin mo.
Payag ka
Kumbaga, just go with the flow.
Pero payag ka kung mabalik sa atin si Pakboi.
Depende sa kanya kung gusto niya. Huwag natin siyang pilitin, di ba? Kung gusto niya, tatanggapin naman natin siya. Sabi nga ni Kuya, tanggap naman siya nung mag-asawa. Depende sa kanya kung gusto niya.
Basta nandito kami.
Oo.
Basta diyan ka lang.
<laughs> Gago ka talaga, bayaw.
Demonyo talaga!
Bayaw, wag ganun, bayaw.
Hindi, pero mahal na mahal ko yan si Pakboi.
Oo.
Tangina. Lalo si Papa, mahal naman ni Papa yan eh.
Oo, kajami.
Inaabangan na nga.
Kajami. Gago bayaw, kajaming nyo dati yun, ah.
Uy, gago.
<laughs>
Mo pa nga ba yung basketball yan eh.
Oo nga.
Oo, puta na. Yan yung mga una kong kakulab. Kasi iniwan ako ni Pakboi yung sumikat. Kaya deserve.
Ayun na nga. Gago. Gago talaga.
Grabe yung galit.
Gago.
Sa mga love team ni Pakboi si Besang, tanungin mo, baka mamaya.
Ayan!
Besang, ikaw, ano masasabi mo kay Pakboi?
Ang masabi ko lang sa'yo, Pakboi, huwag kang pumatol sa basher. Ang patulan mo na lang bakla.
<laughs>
Para, oh, kasi sa basher, hindi ka magkakapera.
Tama.
Sa bakla, magkakapera ka. Malalayo ka pa sa bisyo.
Tama.
Oh. Kaya kung babalik ka dito, nag-iinday ako. Ha? Hindi makakayanan mo yan. Kung hindi mo makayanan, deserve!
Mahilig ka rin sa bulok.
<laughs> Ikaw, Inday, ano masasabi mo?
Overripe.
Hindi ko alam yung issue, kuya eh.
Hindi mo alam yung issue.
Hindi ko alam yung issue.
Ikaw talaga, Inday, oh. <laughs> Ay, ito. Close ni Pakboi ito eh.
Eh, best friend yan,
Best friend, best friend, best friend.
Best friend ni Pakboi.
Best friend mo si Pakboi, di ba? Ano masasabi mo kay Pakboi?
Ingat.
Ah?
Ingat.
<laughs> Ano, ingat lang, gago na. Masasaktan yung tropa mo ngayon.
Wala akong boses na naman.
Ano masasabi mo?
God bless.
God bless talaga to. God bless daw.
Bago na si Joe, hindi na siya nagagalit sa mga.
Hindi ka nagagalit, ano?
God bless. Ingat.
Pero kung babalik siya dito, magagalit ka?
Magagalit yan.
Ay, hindi.
Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo?
Wala.
<laughs> Tahimik ka lang.
Safe pala, safe.
Safe lang, ano. Tangina si Joe talaga. Eh, yung asawa, ano kaya masasabi?
Ah, pinsan bungal nila yun.
Hindi, sabi ko lang sa pinsan kong bungal yan. Alam kong durog na durog ka ngayon. Parang Pero ayun nga, andito lang kami buong Team Bugok para sa iyo.
Yes!
And kakababaero mo lang yan.
Payag ka kung pabalik si Pakboi.
Babalik siya, okay lang din.
Okay.
Okay lang din. Basta parang
Plastic ba yaw?
Napaka-pa-plastic na kanina, usapan, huwag na rin pabalik. Tapos ganun. Pag may video talaga, iba nagagawa.
Bayaw, wala sinasabing gano'n.
Ay, wala bang gano'n?
Wala gano'n. Eh, sa asawa mo, Chin, ano masasabi mo kay Pakboi?
Wag na wag.
Hindi ko rin alam yung issue eh, pero pagsubok lang yan, Pakboi. Mahal na mahal ka ng Team Bugok.
Yes! Ay, ikaw, ano masasabi mo kay Pakboi, Taki?
Nung Pasko, nag-chat sa akin yun, kamusta? Bira yun eh. Kumbaga, hindi ko alam na may issue na palang gano'n. Sabi ko nga, chat ko ulit siya eh. Hindi na nag-send eh. Sabi ko, Pakboi, kamusta ka kung ano? Kaya masasabi ko lang kay Pakboi kung nasaan ka man ngayon, chat ka lang, handa ka namin sunduin.
Ayun! Ikaw, Paps, go.
Ako wala naman ako alam sa issue kaya masasabi ko lang kay Pakboi, stay safe and God bless.
Ayun, Bugs.
Sabi nga nila, pagsubok lang yan.
Pakboi.
Ano din yan, nagchat din sa akin yan madalas. Eh, hindi ko alam na may issue pala kaya tahimik si Pakboi. Pakboi, nandito lang buong Team Bugok.
Huwag mo sasaloin. Paps, may nagtatampo, Paps. Yung nasa unahan daw, nilagpasan mo.
Oo nga eh. Hindi, di pa tapos pag pinali yan eh. English dapat ah.
MJ, tabi mo muna, MJ.
<laughs> Charmaine, ano masasabi mo kay Pakboi?
Nasaan ka ba?
Ayan, yan, ito. Parang nawawala ako ah.
So, masasabi ko lang sa pinsan kong bungalan. <laughs> Siyempre, love na love ka namin. Punta ka na dito sa Bulacan.
Plastic kaya.
Hindi nga, love na love ka namin.
Para makontent mo na ano.
Oo, para mag-content na tayo.
Ba't di mo dali sa Singapore?
Hindi, andito lang kami.
Dali mo daw sa Singapore.
Dali sa Singapore.
Sabi ni Bayaw.
Oh, English. Aljo, do you say to Pakboi?
You know what
What happened?
He's heartbroken.
Heartbroken. Pakboi is heartbroken.
That's good.
<laughs> Ay, you're bad ah.
So other guys have chance.
Okay, yun lang po.
Pero Paps, may
Hindi, marami pa kaming masasabi.
Ay, sige.
Marami pa, marami pa.
Paps, yung mga nanonood dyan, hindi pa natin alam yung totoong istorya. At sana huwag niyong i-bash muna ang isa't isa.
Oo nga. Oo nga.
Masasabi ko lang kay Asian Pakboi, kung nasa ka man, and tulad nga na sinabi nila, huwag kang magtago. Lahat naman ng problema masusolusyonan. Kung kailangan na magkabalikan kayo ni Cherry White, di baling, bumalik ka sa Team Bugok, sige, kahit ako na muna yung lumipat doon sa pwesto mo kay Cherry White. Joke lang, joke lang, joke lang.
Payag ka lang.
Sasampalin kita eh. Hindi kasi si Cherry White kasi kaibigan ko din.
Oo nga.
Kumbaga parang hindi ko rin naman kasi alam yung totoong story. Kumbaga parang respeto na lang sa bawat isa.
Oo nga, tama yun.
Pero dati bas talaga si Cherry White.
Off the record, dahil sinabi naman ni Best, sana Pakboi ngayon ma-realize mo na ginagamit ka lang talaga yung Cherry White.
Gago ka talaga, Bayaw.
Off the record niya eh.
Saka mahirap kalaban ng depression, Pakboi.
Oo nga, oo nga.
Kaya nga, Che, kung ano man yung problema niyo ni Pakboi, kung maayos pa ba o hindi na, basta willing ako makipagtulungan kung kinakailangan talaga magkaayos lang. Kasi heartbroken yung pinsan ko.
Paano makipagtulungan?
Eh, para magkaayos sila.
Ano gagawin mo? Ano kasi yung Chang Ami, face to face?
Gams to gams.
Ano? Gamitin niya ako kung ano.
Baka may right time din para magsalita silang dalawa. Kasi okay naman may kumakalat na picture na nag-uusap naman sila eh.
Oo nga, oo nga.
Kasi nga, hindi ko naman alam mamaya, chat-chat nga natin.
Basta Pakboi, chat mo lang ako. Nakablock ka sa akin. Ay, nakablock. Naka-unblock ka na. <laughs> Hindi, Pakboi. Mag-chat ka. Huwag kang magtago. Kasi ano, marami nagmamahal sa'yo dito sa Team Bugok.
Yes.
Oh, yes. Close mo na,
Dapat si Kuya DREN din, tanungin mo.
Oo nga, Paps, tanong ka. Ano masasabi mo?
Oo.
Okay, ano masasabi mo, Paps?
Ang masasabi ko kay Pakboi, ano, sana magtino na siya at saka kung babalik man siya sa atin is welcome na welcome siya. Nandito lang kami para suportahan siya. Ayun. Thank you.